Naniniwala si dating NTF-ELCAC spokesperson Dr. Lorraine Badoy na may problema sa estado ng pag-iisip ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Paano ba naman makailang beses sinabi at pinanindigan ang una nitong pahayag na hindi makikipagtulungan sa ICC, mismong ang gobyerno ang nagpasuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa poder ng International Criminal Court. Si Paul Montibon magbabalita.
Matapang na kwenesyon ni Dr. Lorraine Badoy ang kawalan ng paninindigan ni Marcos Jr. matapos ang tila magkakasalungat na hakbangin ng kanyang administrasyon. Sa kabila kasi ng pahayag niyang hindi kikilalanin ng ICC, mismong ang mga tauhan ng gobyerno kabilang na ang Philippine National Police at Criminal Investigation and Detection Group ang aktibong nakipagtulungan sa Interpol para isilbi ang umano'y warrant of arrest laban kay Duterte. Ayon kay Badoy, posibleng epekto ito ng umano'y paggamit ng illegal na droga, isang dahilan kung bakit pabago-bago ang desisyon ng Pangulo at tila hindi nito kayang panindigan ang kanyang mga sinasabi.
Is a very clear manifestation of his mental status. Because sinong Pilipino ang magsasabi na ano yung sinabi niya? Yung inaano lang yung batas.
Sumusunod lang daw tayo.
Sumusunod lang ang Pilipino sa batas ng dayuhan. Saan ka nakakita na president ng Pilipinas yan ang sasabihin? 'Diba? So, ako nakikita ko, ganyan pala ang kondisyon ng pag-iisip niya. Kasi dapat nagpapa-hair follicle drug test siya.
Para kay Badoy, kailangang pagbayaran ng Administrasyong Marcos Jr. ang anyay kawalan ng respeto sa batas at sa dating Pangulo na patuloy na minamahal ng milyon-milyong Pilipino maging ng mga lider sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Walang respeto sa batas ng Pilipinas, sa saligang batas. So, itong dinadaanan ni PRRD, hindi yan ang galing sa Pilipino kasi si PRRD, mahal na mahal ng Pilipino. Nakita niyo yung sa Hong Kong. Amazing, di ba? And then once again, the trust and approval ratings that has been the envy of every leader in the known democratic world. So, parang for me here, no, si PRRD naawa ako. Naawa ako kasi on one hand, matanda na siya. 80. Iniinda niya yung marami sakit ng katawan. Pero ito ang ginawa ni Bongbong Marcos. Wala, as I said, walang search warrant. Yung sinasabi niya, no, na ano bang ginawa ko? Kasi dapat kasi ganito yon, Bongbong Marcos. Dapat may warrant of arrest. Number two, dapat alam nung tatanggalan mo ng karapat ng kalayaan kung bakit mo ginagawa yan, anong ginawa niya. Ganon sa demokrasya. Hindi yung lahat kami dito na nanguhula kami kung bakit mo ito ginagawa kay President Rodrigo Roa Duterte. So, I think maybe this is the price that you pay for being the greatest president that this country has ever had. But in my opinion, Bongbong Marcos will pay an even bigger price.
Samantala, ipinunto ni Badoy na ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay bahagi lamang ng isang mas malaking cover-up at ito ay para ilihis ang atensyon ng publiko mula sa di umano'y pagkakasangkot ni First Lady Liza Araneta Marcos sa isang insidente sa Amerika. Bagamat wala pong opisyal na pahayag mula sa Malacanang o sa pamilya Marcos tungkol sa isyong ito, iginiit ni Badoy na matagal nang nakasanayan ng administrasyong ito ang pagtatago ng mga mahalagang impormasyon at pagtatakip sa mga tunay na nangyayari.
Meron kasi tayong nabalitaan na may namatay, no, sa Amerika, no, at mukhang enmeshed dito, mukhang kasama dito si Liza Marcos, no? So are they covering up for it? Is this what you're doing now to cover it up, 'di ba? So ang hirap kasi sa administrasyon na ito, puro tago.
Sa kabila ng lahat, naniniwala si Badoy na malalampasan ni dating Pangulong Duterte ang matinding pagsubok na ito at sa huling pagkakataon, patuloy pa rin niyang iaalay ang kanyang buhay para sa bayan.
Si PRRD handang-handa siya dito. Sinabi niya sa akin, "Lorraine, hanggang sa kahuli-hulihang hininga ko, ibibigay ko sa Pilipinas." Wala siyang takot dito. Noong nasa Hong Kong kami 2 days ago, maraming chances na binigay sa kanya na tatakas siya, hindi na siya uwi. Sabi niya, "Hindi, uwi ako, haharapin ko." So huwag kayo matakot. Handang-handa ang ating Pangulong Duterte dito. Niyakap na niya ito. So yakapin din natin ito.
Sa kabila naman ng mga kontrobersiya at sa usaping bumabalot sa isyong ito, patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang bawat hakbang ng administrasyon at ng mga personalidad na sangkot sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang mabilis na paghain sa kanya ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Habang naghihintay ang bayan ng mga opisyal na pahayag at konkretong aksyon sa naturang isyu, isang bagay ang tiyak, mananatiling mapanuri at mulat ang sambayanang Pilipino sa mga pangyayaring may direktang epekto sa kinabukasan ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.